Trabaho ng prosekusyon at depensa ang paghahain ng mosyon at hindi ng senator judges. Ito ang paalala ni Senador Panfilo Lacson sa mga kapwa senator judges sa muling pagko-convene ng impeachment court.
Binigyan diin ni Senador Panfilo Ping Lacson na ang trabaho ng mga senator judge ay makinig sa mga argumento, counter-arguments at gumawa ng desisyon. Ito ay matapos ihayag ng tagapagsalita ng Senate Impeachment Court na inaasahan nila ang mainit na debate kapag nag-reconvene ang impeachment court sa July 29. Kasunod ito ng paglalahad ni Senador Ronald Bato de la Rosa na maghahain ito ng mosyon upang tanungin ng Senado sa 20th Congress kung payag ang mga miyembro ng institusyon na talakayin pa rin ang impeachment case. Bunsod nito, naglabas ng gentle caution o malumanay na babala si Senador Ping Lacson sa mga kapwa nito Senator Judge kaugnay ng hurisdiksyon ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa senador, dapat hayaan ang paghahain ng lahat ng motions at pleadings sa mga panig ng prosekusyon at depensa. Habang noon pa anya ay ipinupunto na ni Lacson na kung ang pagbabasura ng impeachment ang pag-uusapan, dapat ang magsulong nito ay ang defense panel at hindi senator judge. Dagdag pa ng mambabatas, dapat umakto at magsalita ang mga senator judge gaya ng mga huwes. Sa pamamagitan nito ng pagiging patas, pagsasalita lamang kung may lilinawin sa defense at prosecution at hindi basta-basta magpahayag ng opinyon sa kaso. Ito ay dahil oobserbahan anya sila ng publiko habang nagsasagawa sila ng impeachment trial. Kaugnay ng naturang issue, sinabi naman ni Senador Risa Hontiveros na handa nilang idebate ang sinumang magmomosyon upang kwestiyonin ang hurisdiksyon ng Senado sa impeachment case. Wala pa rin tugon si Senador Bato de la Rosa sa mga pahayag na ito ng mga kapwa nito senador.